Hello guys, nandito naman tayo sa panayong panibagong video for today. Ay gusto ko lang sa iyo ipapakita sa inyo ang prutas na figs. Figs in Arabic is tin. Ito yung dahon nila na gagawin ng WARA GANAB. At uh, magan masarap ang prutas na to. Papakita ko sa inyo guys ha. Tingnan nyo guys, ito yung figs na ano, prutas dito sa Arabic country. Tingnan mo guys. Yun, ay, yun ang ano niya, yung dahon at saka yung puno niya. Ito to yung dahon guys na gagawin
Pangbalot ng WARA GANAB.
ganab na pagkain sa Arabic na common talaga. At ito yung nilalagay nila sa garapon. Ay yung prutas niyo guys oh. Masarap to guys. Uh, ito lang yung actual talaga guys oh. Ito yung actual na ano guys, um, prutas guys. Tingnan mo guys oh. Yan. Yan. Ito yung prutas ito. Makikita natin dito sa ano, sa Middle East, sa Arab country. This one guys, tingnan mo guys oh. Kaya ngayon ko lang alam na ang WARA GANAB pala, yung dahon pala ay galing sa figs na figs, figs na prutas. Tent na Arabic. Ayan, ito na guys oh. Yan lang guys, kasi gusto ko lang na i-share sa inyo itong ano, itong klase na prutas. Thank you for watching. Sana makatulong tong video kong ito para sa inyo.